Magandang tanghali guys. Meron po tayong gabi dito. Bibilad po natin sa bubong. Dalawa po ito. Ayan po, sobrang init to. Sigurado mamayang mga alas kwatro okay na to po to. Tuyo na to, tsaka pwede nang lulutuin na bilalain. Kailangan dalawang lagayan na ganito. Di pa kasi kasya yung isa. Tagal na rin din nakakain na laing. Ito na rin lagay yung isa guys. Ayan po, okay na po ito. Ngayon, aakyat na po tayo sa bubong para ibilad to. Tara guys! Iakyat na po natin to sa bubong para ibilad. Ayan po, mataas po yan. Hawak mo muna to, Shilo, ha. Tapos akyat si Papa. Kunin Mama sa'yo yan. Ihatid lang.
Ye. Pepe, pahit ah. Go. Oh, dan dan. Mo. <laughs> Billy. Dito. Ama, hawak. Ma. Ye, ila. Ta ta ta, dai na. Ta ati. Bubong. Pepep. Go.
Taas.
Tat.
Abot mo sa akin.
Ah.
Abot mo.
What? Ah. Pipip. Pipi po tayo. <laughs>
Ay.
Tat. Mm.
Eh, kuha mo ko ng kahoy dyan isa.
Time. Ye.
Ayan. Na. Taas. Pakiabot mo yung tsinelas ko, mainit. Ihagis mo yung tsinelas ko. Ayan guys, oh, sobrang init dito. Grabe. Eh, bibilad na po natin yung laing dito. Sa taas. Po. <clears throat> Grabe, sobrang init. Mamaya tuyo na po ito. Pagdating na hapon, pwede na gulayin.
Natin banda lagay. Yan. Sana hindi matangay ng hangin to. Aray, init. Kainit, grabe. Ayan po. Ayan, sobrang init dito. Kababa na sa baba. Ah, ang init. Ayan po. May hapon, kunin ko na po yan. Mga alas kwatro. Tatahol yung alaga ko sa baba. Kababa na. Init, grabe. Ayan po, sobrang init. Grabe, tumataginting. Kababa na nga. Bunga ng avocado ko, wala oh. Namatay na yung iba. Ayan po. Ito ay ngayon sa ibaba ng puno ng avocado. Dahil binilad ko na yung aking uh, gabi. Ayan po. May mga alas kwatro, kunin po natin. Para pag tuyo na, pwede na siyang maluto. Laing. Pababa na ba ako guys? Sobrang init kasi dito.
No.
Oh.
No.
Ah, bababa na ako silo. Alis ng silo.
Baby. Kaya?
Aray, aray.
Alay.
Aray! Laki alis.
<laughs> Oh.
Grabe ang init. Ay, nako. Nakakapagod. Walang kwentang